Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Ang kwentong ito ay base sa isang nayon sa Poland, ang Breslau. Isang mayaman at kilalang lalaki si Roger Wings Vini ang nakatira dito. May-ari siya ng napakalaking sakahan. Sa tuwing matatapos ang tag-init, maraming bugkos na mais ang handang anihin at para gawin ito, kailangan niya magtalaga ng pangkat na manggagawa. Uulitin ang parehong proseso ngayong taon. Dahil dito, si Wings Vini at ang mga manggagawa ay nasa bahay katabi ng taniman, sisimula ng ani kinabukasan. Noong gabing yon, habang si Roger nakaupo sa kanyang patio, humihigop ng scotch, lumapit ang manggagawang si John sa kanya, kasama ang babaeng may bitbit na bagong silang na sanggol. Tahimik silang tumayo sa kanyang harapan. Nang mga sandaling yon, hindi inaasahan nang nainis si Roger na makita sila dahil hindi nito gusto na inaabala siya sa tuwing siya ay napag-iisa. Tumaas ang kanyang boses at pinagalitan ang manggagawang si John.
Hindi ka na bago sa grupo, John. Alam na alam mong hindi ko gusto ang iniistorbo ko sa oras na ito. Pero ngayon, andito ka. Pasensya na kayo, sir. Pero kasama ko po rito ang isang babae na nangangailangan ng trabaho.
Sa ngayon, binaling ni Roger ang atensyon sa babae. Naisip niyang kapanganganak pa lamang nito sa kanyang anak. Mukhang pagod at mahina. Kumalma siya pagkatapos itong makita at kinausap niya ito ng mahinahon.
Anong pangalan mo?
Rosetta po, sir.
Wala akong ibang trabahong maibibigay sa'yo maliban sa pag-ani. Pero base sa nakikita kong kalagayan mo, hindi ko alam kung kakayanin mo ang ganyang klaseng trabaho. At may anak ka pa. Paano ka makakapagtrabaho niyan?
Nagmamakaawa na si Rosetta at may mga luha na sa kanyang mga mata.
Pakiusap, sir. Kailangan ko lang ng trabaho. Kung hindi mo ako papayagan, mamamatay kami ng anak ko sa gutom. Wala na akong ibang pwedeng gawin. Iniwan na kami ng tatay niya. Ako na lang ang meron siya at kailangan kong kumita para mabuhay siya.
Nang pakinggan ang kanyang pakiusap, emosyonal si Roger at sinabing,
Kung pagkain ang problema mo araw-araw, hindi mo kailangan magtrabaho ng matindi habang may alaga kang bata. Sa biyaya ng Maykapal, pakakainin kita at ang iyong anak ng habang buhay.
Salamat, pero wag na. Nabuhay ako sa sariling sikap. Ang kailangan ko sa inyo ay trabaho.
Natahimik na lamang at sumang-ayon si Roger. Kinabukasan, nagsimula ng proseso sa pag-aani. Nagsimula na rin magtrabaho si Rosetta. Hapon na at lahat ng manggagawa ay puno ng pawis. Maghapon na rin umiiyak ang anak ni Rosetta, ngunit hindi siya tumigil sa trabaho. Nang makita ito ni Roger, ay kinausap siya nito.
Rosetta, itigil mo muna yung ginagawa mo. Ibaba mo muna doon sa may dayami ang anak mo sa ilalim ng puno.
Tinuro ni Roger ang mataas na puno at sinunod ni Rosetta ang utos nito. Ibinaba niya ang anak niya sa may damuhan. Mabigat sa puso niyang iwan ang anak ng mag-isa. Naging emosyonal at pumapatak ang kanyang luha, ngunit alam niyang wala siyang ibang pwedeng gawin. Ipinagpatuloy niya ang kanyang trabaho, siya rin namang bumalik na rin si Roger sa kanyang kubo. Kinahapunan, binalikan ni Rosetta ang anak para pakainin. Gutom ito at sobrang saya ng makakain. Matapos niya itong pakainin ay bumalik rin siya kaagad sa trabaho. Pagsapit ng gabi, tigil na sa trabaho at ang lahat ng manggagawa ay nagsipag-uwian na. Nakita ni Rosetta na ang kanyang anak ay nakahiga ng komportable at naglalaro sa damuhan. Naglakad siya papunta sa kanyang anak, ngunit labis siyang nagulat nang makita ito. Bigla itong lumaki, ang tinig ay di na gaya ng dati. Nakatingin ito sa paligid at ngumingiti. Mapulang-mapulang kulay ng mga mata ng sanggol. Noong binuhat niya ito, napahawak ang sanggol sa kanyang dibdib, sabik sa kanyang gatas na animoy hindi kumain ng ilang araw ang bata. Hindi makapaniwala si Rosetta sa kanyang nakikita. Nang buhatin niya ito, naramdaman niya ang bigat na hindi na tulad ng dati. Ngunit pagod na pagod na siya, kaya hindi niya masyadong iniisip ang lahat ng mga bagay na ito. Isinampa ni Rosetta ang bata sa likuran at sila'y umuwi na.
Pagsapit ng gabi, nang dahil sa pagod, ay mahimbing na natutulog si Rosetta. At habang doon, dumilat ang mga mata ng bata. Kulay dugo ang mga ito at unti-unti siyang nag-anyong demonyo. Dalawang sungay ang tumubo sa kanyang ulo. Isang buntot ang lumitaw sa likod nito at naging kulay pula ang kanyang balat. Sa kanyang kamay naman ay mahahabang kuko kasing talim ng kutsilyo. Hindi mapagkakailang isa siyang changeling, ipinagpalit ng batang inaalagaan ng dyablo. Minsan ang mga nilalang mula sa kabilang mundo tulad ng mga mangkukulam at demonyo ay nais na ang kanilang supling ay palakihin ng mga tao na mag-aalaga sa kanila na mabuti. Sa karamihan ng mga kaso, ito ay nangyari dahil sa kapabayaan ng ina. Noong unang panahon sa mga lugar tulad ng Europa, isang tagapag-alaga ang naatasang magbantay sa bata habang natutulog ang ina. Ang trabaho ng tagapag-alaga ay bantayang mahigpit ang bata sa gabi. Nagsimulang mag-ingay at gumalaw ang anak ng dyablo sa silid upang gisingin si Rosetta. Nang tahimik niyang pinagmamasdan ang bata, nagulat siya at napailing. Noong una, hindi niya maintindihan kung sino ang tao na ito. At pagkatapos, naalala niya ang nangyari noong gabi at napagtanto niyang hindi niya ito anak. Hindi siya umimik at tahimik na bumalik sa pagtulog. Kinaumagahan, gumising siyang takot at sumisilip sa may kuna. Nakita niya ang changeling ang natutulog doon sa halip na ang kanyang sariling anak. Puno siya ng inis habang siya'y nakatitig dito. Kinuha ni Rosetta ang sanggol at pinuntahan si Roger sa kubo. Nakita niya itong nakaupo sa patio at inilapag ang sanggol sa hindi kalayuan. Lumapit siya kay Roger at nagsimulang umiyak ng malakas. Noong una, kinakalma niya ang sarili habang kaharap ang changeling. Pero sa mga sandaling ito, ang labis nitong pagkalungkot ay tuluyang bumuhos na.
Gulong-gulo si Roger sa nakikita niyang ito.
Anong problema, Rosetta? Bakit ka umiiyak at bakit doon mo nilagay ang anak mo?
Sir, hindi ko siya anak. <laughs>
Ano? Anong sinasabi mo, Rosetta?
Totoo po ang sinasabi ko, sir.
Pinaliwanag ni Rosetta kay Roger ang lahat.
Alam ko na ang lahat. Ang batang ito ay isang changeling. Makinig kang mabuti, Rosetta. Gawin mo ang lahat ng sasabihin ko.
Pagkatapos ginabayan siya ni Roger kung anong gagawin at sinunod ni Rosetta ang mga bilin nito. Ibinalik niya ang changeling sa parehong lugar kung saan itinago ang sanggol. Pagkatapos ito, bumalik siya sa bahay ni Roger at kumuha ng latigo. Ang ibang mga manggagawa kasama sina John at Roger ay pinapanood ito mula sa likuran. Nilapitan ni Rosetta ang changeling, itinaas ang latigo sa hangin at hinagupit ito sa bata. Ang mga tao sa paligid niya ay nabigla nang makita ito. Yun mismo ang senaryong hindi kinaya ni John. Kaya nilapitan niya si Rosetta para pigilan ito. Ngunit dali-dali namang si Roger na pumunta sa kanya para pigilan siya. Patuloy na pinauulanan ni Rosetta ng latigo ang changeling. Ngunit hindi man lang ito umiiyak. Nagbago ito sa kanyang malademonyong anyo at nagalit sa kanya. Ang mga tao sa paligid ay takot na nakamasid. Bumuka ang lupa sa lugar kung saan inilagay ang bata. Ang dyablo mismo ang nagpakita sa kanila sa lugar. Hawak-hawak ang sanggol ni Rosetta sa kanyang mga kamay. Inalis niya ang changeling at nagngangalit sa galit ang kanyang mga mata. Hinawakan ng dyablo si Rosetta. Tumakbo si Roger at John papalapit para iligtas siya. Nakita sila ng dyablo na papalapit at nagbuga ng apoy mula sa kanyang bibig na sumunog sa kanila at hindi na makilala dahil abo na sila. Nagtakbuhan ang mga manggagawa sa takot. Tumingin ang dyablo kay Rosetta at sinabi.
Ngayon ay sasama ka sa akin sa impyerno at aalagaan mo ang aking anak. Kapag lumaban ka, gagawin kong abo ang iyong anak sa harap ng iyong mga mata.
Matapos itong marinig, tahimik na sinamahan ni Rosetta ang dyablo. Ang dyablo kasama si Rosetta at ang kanyang anak ay nawala sa ilalim ng lupa. Hanggang ngayon, kung iiwan ng isang ina ang kanyang sanggol, laging may posibilidad na mapalitan ito ng isang changeling.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.